Hello, good evening mga bossing. Welcome to my YouTube channel, Kuya Dong's T V Vlog. Please like, subscribe, subscribe, comment and share, and press the bell button para ma-notify kayo sa bago kong mga videos. And my video for tonight is magprito tayong galunggong tsaka mag-adobo tayo ng manok. Tara, let's go mga bossing. Ito yung lulutuin natin. Galunggong mga boss. Sana kampit natin. Eh, napakadami rito na. Daming basahan dito. Anong basahan doon? Andito na lahat. Okay. Ang painitin muna natin yung mantika mga boss. Oh. Dito tayo ng galunggong, hapunan natin ngayong gabi. At saka ito yung chicken adobo natin mga boss. Pagkatapos natin yan, mag-adobo tayo ng manok. Ano, hindi, sana hindi maubos yung ating ano, gas. <laughs> Kasi mapula na oh. <laughs> Di pa tayo nakabili ng pangreserba ng gas. Ay, hello diyan sa mga subscriber ko. Manood na kayo kay Kuya Dong. Tsaka yung mga silent viewers ko dyan, mag-subscribe na rin kayo para makatulong kayo kay Kuya Dong's T V Vlog. Pag mag-subscribe sa YouTube, wala namang bayad yon. Di katulad sa Facebook, may bayad yung pag mag-subscribe ka doon. Ikaw pa nanonood, ikaw pa magbayad. Dito sa YouTube, wala. Huwag kayo magtakot mag-like, subscribe, comment, and share. At saka mag-comment naman kayo para malaman ko kung saan kayong lugar. Visayas, Luzon, Mindanao o taga ibang bansa ba, mga O F W ba. Hello sa inyo, good evening. Dito tayo, magpiprito tayo ng galunggong. Dito ang gamitin natin mga boss, ipit. Para hindi tayo mapaso sa mantika.
Yan. Habang nagpiprito tayo, magagaya tayo ng mga rekado sa ating pang-adobong ano, manok mga bossing. Ito, bawang, sibuyas. At dito na tayo magagayat habang nagpiprito para mabantayan natin yung pinirito nating galunggong. Okay. Nasa ko pa yung kutsilyo mga boss. Oh! Ito na. Magagayat tayo ng sibuyas. Kita nyo ba mga boss? Hindi. Baba natin konti para makita. Dito naman tayo magayat sa ano. Yan, para kita. Ayan.
Yung bahaw. Lagyan natin sibuyas. Saka, hugasan natin ito mga boss. Okay. Dito tayo ulit. Ayan. Si Chef, ah, si Chef Kuya Dong. Ayan. Nag-adobo tayo ng chicken. Adobo tayo ng chicken. Bawang. Bawang. Oh, ah.
So gamit natin mga boss, Silver Swan, toyo, suka. Tapos natin konti pala. Yan. Para makita rin yung Silver Swan. Ito, paminta. Ah, silipin natin yung ating sinaing. Sana yung sinaing natin. Ayan, sinaing natin. Tingnan natin kung naluto na. Tingnan natin. Ano, ibabaw natin yung bahaw. Iti kaway-kaway. Yan. Yan si baby ko, nag-vlog na rin yan. Yes. Promote mo yung vlog mo, baby. Uh, welcome to channel. Ate Celine Channel. <laughs> Si Ate Celine.
Ko.
Wow. Yan, pinaibabaw na natin yung bahaw mga boss. Saka doon na tayo, balikan natin yung ating ano, pritong isda. Oo.
Subscribe ba ako ko?
Oh, subscribe mo si Casey daw. Yan.
Ginagawa na ako.
Ayan na boss. Yan, subscribe mo yan si Ate Celine. <laughs> Uy! Baka nasunog natin yung ating pinirito. Ayan, baliktarin na natin mga boss. Mga boss, mag-adobo tayo ng manok. Ayan o. Inano ko pa. Nagisa tayo, yung tawag nito yung sangkutsa muna. Maya maya lagyan natin ng tubig. Ayan pa, prito kong galunggong oh. Luto na yung iba. Eh, dugtog ta sana putol kanina ang video. Okay. Sana pantakip natin, takpan natin. Uy. Salamat. Oh. Wala pa, mo yan. Yan, luto ng galunggong, oh. <laughs>
Ba't patayo?
Reels yan.
Ito.
Ha? Sabi ko sa ano, sa video. Ngayon mo pala tayo, wala na. Na ano na yung kanina, sabi ko sa video.
Pwede naman ulit.
Na. Sige na tayo, sige ulit-ulit ito. Hindi matapos yung loto ko dito.
Pula-pulahin muna natin yung ating adobo bago lagyan ng toyo, suka, asin, bitsin, yung ating piniritong galunggong. Sabay-sabay para isang ano lang, isang trabaho lang mga bossing. Oh. Mag-like, subscribe na kayo dyan, yung mga silent viewer. At saka kung saan naabot yung aking video, mag-comment naman kayo para kung malaman ko kung taga saan kayo. Luzon, Visayas, Mindanao ba? O F W ba? Sa ibang bansa ba? Para suportahan niyo ako, subscribe mo si Kuya Dong para matulungan niya ako. Para dagdag income para sa aking mga anak na nag-aaral kasi wala kaming tinda ngayon. Wow, ang bango oh. Ang bango na mga boss. Patuyuin natin konti. Yung ating adobong ano, adobong chicken. Ayan oh. Marami pa tubig, mamaya natin lagyan ano. Ang ating pritong galunggong. Sana magustuhan nyo ang aming video. Nag-cooking si Kuya Dong ngayon. Hapunan. Oh, wala pa. Ah, ang bango. Huwag kayo mainip manood. Kasi ako <laughs> cameraman, oh. <laughs> Walang ano yan, walang yung hawakan na ano. Ang tawag ng cat? Ganito?
Tripod.
Ah, wala pang tripod, yan kamay lang. Kunin ko yung suka. Lagyan na natin toyo mga boss yung ating adobo. Cat, dito. Ah. Lagyan ng toyo ang ating adobo. Bago lagyan natin ng suka. Ang una pala toyo. Ito suka para magtagal, hindi mapanis kagad. Suka. Lagyan nyo ng suka pag mag-adobo.
Tansya-tansya lang. Uh, timplahan natin ng, lagyan natin paminta at saka dahon. Pamintang durog saka dahon. Ayan. Pamintang dahon mga boss. Lutong pachamba ba to? <laughs> Lutong pacham. Ah, lagyan natin ng asin. Kunti lang asin, kaya baka sobrang alat. Bago na sana yung bitching bukas na. At saka Ajinomoto. Baka naman. <laughs> Okay. Yan. At saka sana yung takip. Okay. Takpan natin mga boss. Tatakpan na natin. Pa ano pa konti na natin yung ating sabaw nito. Ayan. Kasi templado naman to eh. Patuloy na natin konti ating adobong ano, chicken. Um, at saka yung aking galunggong, sabay-sabay biruin mo. Sabay-sabay magluto, parang si Chef Logro to ah. Papalanganin pa. Kulang pa yata sa mantika. Lagyan natin mantika. Uy, ubos na ang mantika ko mga boss, oh. Pairin natin. Okay. Antayin natin matuyo konti boss. And that's it for my video sa ating cooking ngayon. At good evening. Thank you. Thank you for watching. Yung hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. God bless. Bye-bye.